Guys, ito pala yung selector switch. Bali, ang selector switch nito guys, may on, off, on, off. Tapos meron naman selector switch na 3 position. 1, yan, yan, isang position, dalawang position, pangatlong position. Yan, 1, 2, 3, yan. 3 position. Yan. Yung center niyan guys, yung gitna off. Tapos yan, on, tapos kabila, yan, on. Ang 3 position na ito na selector switch ginagamit din guys pag kunyari ang isang motor, pwede mong gawing manual, pwedeng automatic. Kunyari guys, sa kabila, yan, on, automatic, tapos gitna off, tapos sa kabila naman manual. Kaya ginagamit ko guys yung 3 position na in case nagka-problema yung automatic sa, kunyari sa pump, ginawa mo automatic, nagka-problema yung automatic, pwede mo siyang gawin sa manual. Yan guys. So may selector switch na on off lang. Yan. Yan. 2 position lang yan. Tapos ito 3 position. Yan. Yan. Center, gitna, off. Yan. Tapos on, tapos kabila, on din. Yan. Yung pag 3 position. Kasi naman guys, yung mga, may video na tayong ginawa nito guys na ano na relay. Yung Omron relay, yung MK3 P-I ito. May video na tayong ginawa. Tapos naman itong Omron din na MY4NJ. Yan. May video na rin tayong ginawa nito guys. Ito MY4. Ibang brand naman to guys. Pero parehas din ang function nito sa ano, MY4NJ. Parehas lang. Bali, ang mga supply nito guys, 220 volts. Tapos may relay naman guys na ano, na DC yung supply yung coil niya. Ito AC yung supply nito, 220. Kailangan inano natin guys yung ano, yung selector switch, yung on off lang to guys, yung isa on off. Tapos ito 3 position. Yan, isa, dalawa, tatlo. Yung center guys, yan, off yan. Kadalasan ginagamit to guys ano, kunyari mag-automatic sa, kunyari sa pump, automatic saka manual. In case nagka-problema yung automatic, pwede mo siyang iset sa manual. Yan. Bale guys, sa susunod na video gagawa tayo ng ano nito. Sample lang natin guys sa manual saka sa ano, sa automatic, para meron kayong ano guys, makita niyo kung ano yung selector switch na to, kung paano gumagana sa true position, tapos yung sa on off lang.
Ayan. Sa susunod na video guys, gagawa tayo ng ano, diagram nito guys. Na sa 3 position na selector switch. Yan. Ano yung auto saka manual. I-set natin sa auto tapos sa manual. Gagawa tayo sa susunod na video guys. Guys, dito na lang ulit guys yung video ko. Bali sa susunod na ulit video guys, gagawa tayo ng diagram ng ano sa para do sa 3 position na selector switch. Yung kunwari, paano mag auto saka manual. Guys, hanggang dito lang video ko. Maraming salamat pala sa panonood nyo sa aking channel. Sa susunod uling video. Bali ito guys, sa video na may ginawa akong video na tong Omron relay na to, kung paano gumagana. Yan, sa itong video na to na NY4NG, may video na rin tayong ginawa nito. Na, kung paano, kung ano yung coil niya, paano siya gumagana, paano yung normally open niya, tapos normally close. Ito, may mga video na tayong ginawa. Maraming maraming salamat pala guys sa panonood nyo sa aking channel. Sa susunod uling video guys.